Magandang hapon po mga kalaki, five P M na po at syempre po ngayong pong last draw ng May twelve ng five P M, abay mamimigay po tayo ng mga kumpletong two digit, uh, three digit, four digit, five digit, six digit lucky numbers po sa masusugid po nating mga lucky followers po na nakatutok po sa atin dito araw, araw, araw. Okay, tandaan niyo po mga lucky numbers po namin, inaalagaan po ito ng three days bago po natin palitan. At sa mga hihingi po ngayon ng mga lucky numbers, abay, ito po ang mga masuswerteng lucky numbers na talagang uh, sinumada po natin kani-kanina lamang po mga kalaki. At gusto ko po, ayan, medyo mainit pa rin po ang panahon kaya nandito lang po tayo sa loob ng bahay, sa loob ng bakuran. Huwag po kayong labas ng labas mga kalaki, ha? Stay lang po kayo dyan, manood po kayo ng vlog namin. At syempre dito makukuha nyo pa ang mga tips na magagandang mga lucky numbers sa mga mahihilig tumaya dyan ng S T L, ng Lotto Pilipinas, sa dyan sa Lotto Abroad, National, weteng mga kalaki, dito nyo lamang po makukuha. Kaya kung ready na kayo, kunin nyo na po mga listahan nyo. Tala po, mamigay na po tayo ng mga lucky numbers para po sa inyo. Okay. Ang ipamimigay po natin, tatlong two digit, tatlong three digit, tatlong four digit, dalawang five digit at dalawang six digit lucky numbers para po sa masusugid nating mga lucky followers. Kaya kung ready ka na, na kunin ang mga lucky numbers namin, abay, ito na po mga lucky numbers natin mga kalaki. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, siyempre, milyonaryo? Ayan po mga kalaki, ito na po ang two-digit lucky numbers. Umpisahan po natin sa three eight. Yan po yung una. Ang pangalawa po ay number eleven twenty-five. Ang pangatlo po, number fourteen at number six. Ayan mga kalaki ang ating two-digit lucky numbers. At ito naman po ang three-digit lucky numbers. Ang three-digit lucky numbers mo ay number, sakit yung ano ko, number two seven zero. Yan po yung una. Ang pangalawa po, number eight nine four. Ayan. At ang pangatlo po, number six two seven. At syempre po mga kalaki, yan po yung three-digit lucky numbers. Isunod naman po natin ang ating four-digit lucky numbers. Ang four-digit lucky numbers natin ay number one nine two two. Yan po yung una. Ang pangalawa po, number six seven three eight. Ayan po mga kalaki. At ang pangatlo po, number eight two seven six. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga two-digit, three-digit at four-digit lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong mga outlet mamaya mga kalaki. At make sure po na irarambol nyo po ang ating mga lucky numbers na two-digit, three-digit, four-digit para mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo mga kalaki. Okay, bago po natin ibigay ang five-digit lucky numbers, Pilipinas at abroad, pati po ang six-digit lucky numbers, para po sa masusugid nating mga lucky followers dyan na nag-aabang araw-araw, Para po makatanggap po kayo ng mga libreng lucky numbers, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin. Hanapin niyo po kami sa Facebook, i-search niyo po Red Parunquin na merong uh, four hundred thousand followers. Check kami po yan. At meron po tayong second account, Red Parunquin din po na naka-yellow t-shirt ako na may fifty, fifty-one thousand followers. Nakasama ko po si Lola Carmen. At syempre, Aris Gatchalian. Ayun po yung mga legit na account namin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong sixteen thousand eight hundred followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin, na merong four hundred twenty-four thousand followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code. At pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po, padadala kita agad-agad ng lucky numbers dyan po sa messenger mo. Tandaan niyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months sa Lotto Pilipinas, abroad, national, weteng, ah, S T L mga kalaki, ako po magbibigay sa loob ng three months. Kaya sa mga interesado po dyan na subukan ng private consultation namin, make sure po na makakausap niyo muna ako sa messenger bago po kayo magpa-member. Okay? Malay mo naman ikaw ang susunod naming milyonaryo o kaya mapapanalo rito. Maipopost pa kita sa Facebook. Wala po itong pilitan na. Sa mga interesado dyan, message na po kayo. Bibigyan pa kita ng discount mga kalaki. O di ba? Gusto ko ngayong May twelve ng hapon na to, last draw, ikaw ang mananalo mga kalaki. Kaya kunin mo na ang ating mga five digit lucky numbers, Pilipinas at abroad. Narito na po ang five digit lucky numbers. Okay, ready na ba? Kunin nyo na ang mga listahan nyo. Ang five digit lucky numbers mo ay number six, number thirty-seven, number twenty-three, number nineteen, at number fifteen. Yan po yung una. At ang pangalawa po, number twelve, number twenty-four, number twenty-eight, number thirty-three, at number thirty-nine. Yan po yung pangalawa. At syempre, bago po natin ibigay ang six digit lucky numbers, ang six digit lucky numbers po namin, pwede po rito ang six forty-two, six forty-five, six forty-nine, six fifty-five, six fifty-eight, six digit lucky numbers mga kalaki. Kaya, uh, kunin niyo po yung mga listahan nyo. Ito na po ang mga six digit lucky numbers. Unahin po natin sa ating pamigay na unang six digit lucky numbers. Ito na po. Number twenty-one, number twenty-eight, number thirty-seven, number thirty, number fourteen, at number eight. Ayan po yung una. At ang pangalawa po ay number fifteen, number twenty-seven, number six, number nine, number ten, number twenty-one. Ayan mga kalaki, kompleto pa mga lucky numbers ngayon pang alas singko ng hapon. Takbo na po sa mga suki niyong outlet. At make sure po mga lucky numbers natin na alagaan niyo po ng three days bago po natin palitan. At ito na po mga kalaki, ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan. At syempre po mga kalaki, shout out po tayo kay Louie Infante. Ayan, Louie Infante po ng saan to? Uy, ayan po, sa may Romblon. Hello po sa Romblon City ba yan? Hello po, maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsubaybay niyo po sa amin sa Mataga Romblon. Marami bang rambutan dyan o mangga rin ang ano, product niyo dyan? Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsubaybay niyo po sa amin. Romblon, mananalo ka, papanalunin kita ngayon mga kalaki. Kunin mo mga lucky numbers namin, alagaan mo ng three days ha. At syempre po mga kalaki, sa mga toda naman po ng mga tricycle driver, dyan naman po sa may, ayan, sa may Quezon Province po. Hello po. Sa Candelaria, Quezon po, sa mga tricycle driver natin dyan, mga jeepney driver. Ayan po sa mga bus driver dyan, kila Kuya Nelson at kila Kuya Miggy. Shout out po sa inyo. Maraming salamat po sa walang sawang panonood niyo po sa amin. Mananalo ka ngayon. Claim it mga kalaki. Uy! Tayaan niyo na po ngayon na three days po bago natin palitan. Huwag niyo po agad-agad binibitawan na. Gusto ko po ngayon pong last draw ng May twelve, isa ka sa magiging winners namin. Okay? two digit, three digit, four digit, rumble mo yan. Good luck mga kalaki. Lalabas ako mamaya, tataya din ako.